So yung drone kasi natin guys, sa totoo lang ay na-missing yun, no? So what's up mga ka-rides? So welcome back sa ating channel. So uh, pag-usapan natin, no? Tuloy natin yung background review natin drone. So sa nagtatanong nga pala guys kung bakit background review lang yung uh, ginawan ko ng video. So yung drone kasi natin guys, sa totoo lang ay na-missing yun, no? So para malaman niyo kung bakit ay wala namang problema talaga yung drone kung bakit siya nawala, no? So ang problema lang taga, talaga ay nagkakamali lang tayo ng upgrade. So ginawa ko kasi guys, in-upgrade ko yung drone, uh, yung antenna niya, at saka ginawa ko siya ng waterproof coating. Kaso lang guys, hindi ko alam na meron sigurong mali doon sa upgrade ko na nag-block doon sa kanyang sensor, no? So yung drone guys, ang pagpapalipad ko ay nagti-take off siya guys, pero hindi na siya sumusunod sa remote, hindi na siya bumabalik. So kaya nung pag-take off niya guys ay tuloy-tuloy na siyang lumilipad pataas at palayo hanggang nawala. So yun yung nangyari sa drone natin, no? So aminado naman ako guys na kasalanan ko talaga yun kasi uh, ilang beses ko na yun uh, sinubukang in-up, i-upgrade yung kanyang ano, yung antenna. So okay lang naman sana yung upgrade guys, kaso lang meron lang akong uh, hindi nalaman, no, na siguro yung signal ng drone ay nagkaroon lang yon ng interference, no, or doon sa kanyang antenna, kasi ginawa ko ng antenna, kaso lang yung antenna ay hindi naman standard, no. So pakita ko sa inyo guys kung anong itsura ng drone ko, no. So lagay ko sa baba, tapos sa itaas, no. So uh, pag-usapan natin guys, yung video ng drone na ito ay meron lang siyang seven hundred twenty pixel, no. So kaya yung kuha ng camera niya ay medyo malabo, para siyang yung mga lumang cellphone na una uh, kamera. Uh, so tapos wala siyang gimbal guys, kaya natural lang yun sa drone na kapag walang gimbal ay medyo magalaw yung kuha ng, ng picture or ng video kapag mas, uh, lalo na kung mahangin yung panahon, no? So Kaya guys, sa uh, mga baguhan nagbabalak na bumili ay suggested, uh, sa, sinasuggest ko pa, pa rin itong drone na ito kasi yung appearance niya at saka yung looks ay talagang mahalintulad siya sa professional na mga drone, no? So saka guys, kung kayo naman ay matuto nito, lalo na kung hindi ito masisira, ay malaking ano na din guys, malaking learning na rin yung matutunan nyo dito sa drone na ito, no? Ah, uh, yun lang nga lang pala guys, no, pagdating sa kanyang materyales, yun lang yung downside niya kasi gumagamit lang siya ng A B S, A B S plastic material guys yung ginagamit, kaya madali talagang mag-crack kapag bumagsak or bumangga. So kasi yung nangyari sa akin, isang ah, dalawang crash o dalawang bangga guys, kasi pinalipad ko lang siya sa loob ng bahay sa indoor, at saka hindi hindi yon calibrated nung pagpalipad ko kaya nabangga kagad, no? So dalawang bangga niya, niya guys, nagkaroon na siya ng crack ito sa kanyang sa may boom niya banda. Ayan. So nangyari nga guys, bago ko siya bago ko man ako natuto sa drone ito ay binilhan ko binilhan ko ng panibagong casing, uh, panibagong housing or yung shell niya guys, tinatawag shell, yung body parts niya, no? So kaya nasanay ako magpalipad ng drone guys, no? Kasi uh, ni-repair ko lang siya, kaya lang nung pangatlong ano ko na sa kanya, kasi in-upgrade ko, doon na ako nagkamali, kaya siya tuluyang nawala. Ayan. So yan guys, no? So sa baguhan at mag at magsimula pa lang ay mas maganda talaga guys na tingin kayo ng or na manonood kayo muna ng mga video tutorial, no? Saka aralin niyo mabuti yung uh, manual ng inyong drone, no? Para sa kaligtasan ng drone, no? So yun lang guys, uh, salamat sa panonood. Sana meron kayong natutunan kahit konti, no? Kita-kita tayo sa next video.